Taon-taon nadaragdagan ang bilang ng mga estudyante sa elementarya at high school. At ngayon darating na pasukan, tiniyak ng Department of Education na may sapat na libro para sa mga estudyante. Patuloy rin daw nilang sinasanay ang mga guro para sa K twelve program. Makibalita tayo kay Glam Calicdan ng G M A Dagupan.
Handa na raw ang Payatas B Elementary School sa Quezon City para sa pasukan. Pagtitiyak ng mga guro, magkakaroon ng sariling libro ang bawat estudyante mula grade one hanggang grade six. Yun nga lang, taong nineteen ninety-seven pa nalimbag ang ilan sa mga libro. Kaya pangamba nila, baka mahirapan sila sa pagtuturo ng bagong curriculum sa ilalim ng K twelve program ng DepEd.
Siguro, kaya nineteen ninety-seven pa rin, baka hindi pa na ano, na nare-revise, kaya yung pa rin. O, wala pang ipapalit na iba.
Sagot naman ng DepEd, pwede pa ring magamit sa K twelve program ang mga lumang libro. Applicable pa rin daw kasi ang mga impormasyong laman ng mga naturang libro. Bibili rin daw ng karagdagang textbooks dahil mas maraming estudyante ang inaasahang papasok ngayong taon. Kasabay nito, magkakaroon ng mahigit animnapu't isang libong bagong guro sa bansa. Nagsasanay na nga raw sila bilang paghahanda sa ikalawang taong pagpapatupad ng K twelve program. Ang mga elementary teachers sa Surigao del Norte, tatlong araw ang ginugol sa K twelve program training. Binigyang diin ang kahalagahan ng paggamit ng mother tongue o lokal na lengguwahe sa mga aralin. Sa pamamagitan daw nito, mas madaling maipaiintindi ang aralin sa mga mag-aaral. Apat na raang guro naman sa Binalonan, Pangasinan ang sinanay sa pagtuturo ng asignaturang MAPE o Music, Arts and Physical Education. Grade eight ang kanilang tuturuan sa pasukan.
Yung approach ng pagtuturo is spiral. Ibig sabihin, smooth yung transition. Kaya nga grade seven ang ginawa nila kasi continuation siya ng grade six.
Glam Calicdan, Nagbabalita, Pilipinas.